Kaya mo yung tatlo?
Kulang pa nga, dapat ay apat.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay mangunguha po sina Bossing ng kawayan. At yung pong kawayan ay gagamitin po namin dito po sa ipapaayos po namin na bubungan po sa kubo. Yung pong kukuhain nilang kawayan ay diyan po ilalagay ah. At yan po eh.
Babaguhin pa ito ah.
Aba, eh, hindi na. Ano, babaguhin nata.
Parang matibay pa naman.
Papatong sa ibabaw tapos ay papatong pa rin dito ng kawayan ah.
Ay, oh, hindi na siguro eh.
Ay dapat ang sapi nitong kawayan hanggang dito lang din ah.
Oo. Hindi niya nila, ipapantay din lang din ah. Hindi na lang dyan sa ibabaw. At ala, susuksok din ah.
Ay makakapagdagdag pa rin ng mga ganito ah.
Saan?
Pag ganaan.
Oo.
Dadatigan na lang.
Siguro kahit din na yan, alisin,
Hindi na nga, at ala, susuksukan niya. Susuksukan niya lang nata.
lalagyan ng lalagyan nila.
At pag nilagay na, ay, napakainit. Sa kiulmatin na lang ito ah.
May mababa yun.
Meron na po silang nakuha ditong isa ah. Mabilis lang pong manguha ng kawayan. Bah, dalawa na po pala yung nakuha ni Bossing. Oh, pwede pa po ah. Tapos ay may pasan pa. Madali lang pala kayo manguhahan eh. Ilang perasong ganayan.
Ah.
Oh, kape ka muna. Higop ka muna ng kape.
Tayo bagay magagawa pa ng balsa? Oo, kami 12 malalaki.
Malalaki na. Ay, pwede rin. Pag naayos na natin yung kubo, saka na lang gumawa.
Ay, hindi, puputol na ng kawayan. Puputol ng kawayan para dire-diretso.
Ilang kawayan baga ang kailangan sa balsa?
12. 12.
Ay, kailan kayo mangunguha?
Ngayon natin.
Ah. At malalaki na ang kawayan. Dito lang naman po sila nangunguha ng kawayan. Sa malapit lang po dito sa may puno ng pilaway. Masukal po dito.
Pag ka na yan, puputulin para hindi ka mahirapan, pag-iwas ka.
At gubat.
Yung dalawang malalaki saan? Gagawin doon.
Gagawin yun.
Dito po yung maraming kawayan. Oh, ah.
Hindi ko tuloy matataas sa sabi ko dapat kayo.
Walang problema po sa kawayan.
Yun lang ating gagawin ngayon. Para yun
Marami po ditong puno.
kami nata dito. Aray, aray, aray.
Gagawa ka pa ng balsa, ay tayo naman ay may bangka na. Ang ipagawa na lang kaya natin ay yung ano ah, sahig dun sa may puno.
Bagay, pwede din wala sahig daw tilat. Lang. Yung dati. Tabing ilog.
Ah, yung madami dati tabla.
Oo. Oo.
Wala pang labong, bossing.
Kami lang labong diyan.
Oo, ay malalaki na nga, honey. Ito, oo. Malaki. Tsaka ito ah, malaki. Malalaki na po. Nakakuha na po si Tilat. Oh, hahaba, honey.
Ah,
Grabe. Adi, iyan ay... Ah, parang gabok na yun.
Ay, nakakapit. Puputik.
Dito lang din po si Bossing nanguha ng ano ah. Nung ginamit na ginawang balsa. Oh, laki na yun.
Ito yung magagamit doon.
Ay, para saan?
Pansahig.
Sobrang laki, wow. Gabinti mo. Doon sa kubo. Ah, doon sa sahig.
Batangan.
Bigot. <laughs> Oh, laki, oh.
Yuri ko sa pagsalsa.
Hinahakot na rin po nila agad doon. Yung mga ganayan, bossing, ay yung dulo. Yan po yung magandang pambalag sa sitaw. Pagapangan.
Ilang piraso lang ang inyong kukuhain para dun sa bubungan.
Madali-dali yun.
Dami ba pilat yun?
Hmm?
Dami. Ano yung atala akong huhulipan, hindi na atala lahat yung kuwan eh.
Bagay pati maiksi yan eh. Yung mapuputol na siguro din.
Tinubusing. Gusto mo uminom?
Ha?
Gusto mong uminom?
Ng ano?
Tinan mo yung kawayan. Yung dulo.
Saan?
Yung dulo ng kawayan.
Siya nga, honey, natulo. Oh. Saan galing ang tubig nito?
Sa kawayan.
Ah, galing naman. Ikaw pala nauuhaw kay, pwede ka lang pong uminom.
Ay,
Alay, parang maliliit ang patak. <laughs>
aba, yung pag magdamag eh, para din sa sasa.
Ah, di maghahantay ka pa ng magdamag.
Pag ako'y dumaan din, alis.
Ay! Mababali. Eh. Bigat ako eh. Bossing, baka ako'y mabagsakan. Ako muna ilalabas.
Huwag na, di ako na lang.
Baka ako'y mabagsakan. Babagsak iyan. Ay! Oh. Limpin mo lang yung mga kawayan at pagka nagtag-ulan ay tayo magtanim ng sitaw diyan sa gilid ng fish pond ah.
Oo. Papagodin mo lang ako.
Maiging pambalag.
Nakakatawa.
Oh, inom ka uli. Niyayas-yasan po ni Bossing yung mga kawayan. Para matanggal po yung mga ano ah, mga bungkol-bungkol po dun sa gilid.
Para pagdating sa kubo, hindi na magyayas-yas.
Oo. Saka para hindi masakit pagbubuhat. Wala na yung kuwan, mga nakauslo, nakausli.
Ngayon lang po sila mangunguha ng kawayan tapos bukas po gagawain. At bibili pa po ng yero.
Ari naman pala kung pinapamibili ng yero.
Di bagat mabulo, Bossing, ang ganyang kawayan?
Hindi, yung isa. Dalawang klase ito.
Ah.
Ito hindi mabulo.
Dalawang klase daw po ang kawayan.
Madami klase ang kawayan. Ay, ito hindi mabulo.
Ayan po at hahakutin na ulit ni Bossing. Iniipon lang po nila doon sa ano ah, sa bungad. Alin, Bossing, ang kukunin mo? Yung bayang malaki ah. Yan ang magandang pangsahig.
Alin, ito malaya. Yung maganda, yung balsa.
Mga pangbalsa yung ganyang kalalaki. Taas. Haba.
Aris.
Oh. Napakahahaba po ng mga kawayan. Kukuha pa kayo? O maghahakot na?
Takot na daw.
Oh, marami na inyong nakuha.
Hindi, tsaka ulit.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Ay, di aray sa balsa.
Tapos yung mga nahakot pa ninyo sa kubo.
Di aray sa balsa. Pawis.
Magang exercise po iyan. At mapawis. Isa-isa na po nilang hahakutin yung mga kawayan. Bakit po tatalian, bossing?
Hindi maghiwalay-hiwalay.
Papanod mo sa tubig?
Hindi, mapasalit ko. Para hindi maghiwalay-hiwalay. Alam mo, hindi maghihiwalay-hiwalay.
Tinatalian po ni bossing yung tatlong kawayan.
Para pagpapasan. Hindi maghihiwalay.
Ngayon nga eh. Ay, siya magpapasana yun.
Ako.
Yung tatlo? Aba, bossing eh. Huwag mong abusuhin ang sarili mo.
Wala pa si... Wala pa 50 kilos.
Ha? Kaya mo yung tatlo?
Kulang pa nga, dapat ay apat.
Bayan na naman po si bossing. May dala na naman tali. Paisa-isa lang dapat.
Wala yan, tanis.
Parang yan malaki.
Timmy. Timmy po'y lagi namin kasama. Pasunod-sunod kahit saan kami magpunta. Parang malaki yan, Bossing. Ang igapos mo yung maliit ah. Aba.
Yung kata mo tilat ko, ilang yero. Yan bagay kayo bibili na din ng yero na tilat.
Mabigat, Bossing. Ha?
Oo, kawayan na.
Pero kaya.
Oo.
Kahit po si Bossing ay may dalang kawayan ay mabilis pa rin maglalakad. Hindi pwedeng pabagal-bagal. Malayo-layo din po itong kanilang pinaghahakutan. Mula sa kalye papasok po sa kubo. Bali sila po ay tapos nang maghakot po ng kawayan. At diyan lang muna po nila inilagay sa may isang tabi. Okay na. Wala na doon tilatan eh.
Yan.
Si Tilat po yung aming pinapabingwit po ng kanilang pangulam na bangus. O Tilat, dito mo ilagay yung huli mo ah. Kasi baka lumundaghan eh. Oh, huli agad. Parang maliit. Alpasa mo. Pumili ka ng malaki. Diyan mo na lang ilagay sa kabila. Yan, pumili ka ng malaki. Aba, meron agad. <laughs> Uy, nakaya malaki, Tilat! Ay, Tilat, malaki nga. Ah, baka makawala, Tilat. Itaas mo. Huwag mo ilapat. Huwag mo ilapat at matatanggal ang kuwan. Ang biwas.
Malaki na ito.
Sige, taabangan ko nito at baka mamaya biglang...
Meron pa yan.
Oo, Tilat. <laughs>
Talaga ito yung malaki na.
Ay, baka ay makawala. Hani, dapat ay ating kuhanin. Yung anuhin mo na, Tilat, ating... Tika, tika, Tilat, baka makawala, Tilat. Tika. Yan, eh, yung anuhin, Tilat. Yan. Yan, tas lagyan mo ng niyog. Tungtungan mo yung gilid. Yan. Huli na eh, baka makawala pa. Eh, sayang at malaki. Meron na uli. Oh. Parang, ay! Baka makawala yung isa. Ano, pwede na yan o papalitan mo?
Dito na ito.
Pwede na yan.
Tilat, kaya lang para ko sa'yo, 500 ha.
Oo.
Tilat.
Oo.
May isang oras baga kayo nanguha ngayon? May isa namang orasan eh.
Mga sa oras lang eh.
<laughs> Baka makawala. Ay, Tilat! Ah, makalundag. Bali, susukatin na po ni Tilat kung mga ilang yero po ang magagamit po dito sa aming kubo.
Ino, tatansya mo lang. Yung solar na isira na eh. Ay, Tilat, ay ang luma na lang at isusuksok niyan. Ito lang atang ito ah.
Ito. Tinatansya na po kung mga ilang yero ang magagastos dito. Bibili na lang po kami ng surplus para mas mura.
Apat o lima? O, lima. Lima.
Ito pong pawid dito, hindi na po namin tatanggalin.
May 10. Plus dito ah.
Ito po yung uulmatin na lang namin. Tatanggalan po ng mga agiw.
Dalawa. Wala. Iki hanggang doon na ah.
Ako nakagari-gari na.
Oo. Dalawa ito siguro ano eh.
Yan guys, bali kami po'y pauwi muna sa bahay. At bibili na po kami ng yero na kakailanganin para po dun sa bubong. Ako bossing, sasakay na rin. O maglalakad ako palabas.
Okay ka na rin.
Nalakad kayo.
Much, much, much later.
Ayan guys, bali ngayon naman po ay aakyat kami sa taas. At si Milot daw po ay nagluto ng aming almusal. Sakto at kami gutom na. Mangunguha ng kawayan.
No! No! Ulit yan!
Dito po kami mag-almusal sa rooftop. Ayan po, bali naghain na po si Milot ng aming agahan. Wow, thank you so much Milot sa ating masarap na almusal ngayong umaga. Ayan po. Ah. Hello, Teo! Gutom ka na ba? <laughs> Oh, sarap naman po ng aming almusal ngayon. At ipapakita ko lang po itong view. Napakagandang view po dito po sa taas, tabing palayanan. Wow. Talaga namang kaka-relax po. Sobrang nakaka-relax po ang view. At kami kakain at ako'y tinatawag na. At mga gutom na po. Kain po tayo. Sarap.
Sarap ng gulay.
Natutulala na.
Tulala na.